Uy! Umilaw yung mata oh.
Hello.
Oh! Putang ina mo.
Hello.
Gago ka.
Okay. <laughs> Mata na ako, putang ina.
Tang ina mo. Isa pa.
Kakanya ko.
Ang tamis.
Uy.
Put. Tang ina mo.
Narinig mo yun?
Ano yun?
Ito ay isang abandonadong village na sobrang kakaiba ang naging karanasan namin dahil sa iba't ibang katatakutan ang aming narinig at naramdaman dito. Pinasok namin ni Boss Benok para explorin at i-record ang audio sa paligid nito gamit ang aming recording device.
Yo, what's up mga boss? Ama, magduduo kami ulit ni Kuya Joko. Ah, gustong gusto niya na ako kaduo. Di ko alam bakit. Medyo kinakabahan na ako.
<laughs> Mamaya ka sa akin. <laughs> Tugang Lods, kasama Boss Benok T V.
Pero nakakatakot ang creepy.
Eto, magduduo kami dito sa isang uh, abandoned village.
Abandoned village. Uy! Puking ina mo kambing.
Yan, nakakasimula pa lang natin. <laughs> Ayan.
So, ayan, ayan.
Pakita natin yung tsura.
Pero maganda sana to.
Oo, kung nagawa to, okay to eh. Kasi harap-harapan, mula doon. Ayun, hanggang dyan. Tapos dito, parang kung natuloy to, tabi po sa mga masisilaw na elemento.
Diba? Sabi po, sa mga elemento po dyan, kami po ay magbablog lang.
Ito kasi yun, oh.
Pasensya na po kayo kung kami kayo po ay aming maistorbo.
Pag ganyan yan, oh. Ay, umilaw yung mata nun, oh. Uy! Umilaw yung mata, oh.
Ayan.
Ay, okay. Nakatingin nga sa atin. Uy! Aray ko puta.
Parang devil-devil yun ah. Ayan.
Ito yung creepy ano. Pero ikutin natin tong ano. Ah, uh,
Pasok na tayo sa isang bahay para sa gitna tayo, kuya.
mag-ano tayo, magre-record tayo.
Labas na tayo tayo dito. Tapos tayo sa ating mga...
Ah, ito may mga kambing kasi.
Ayoko, may kambing eh.
May mga tae ng kambing. Ano yun? Ay, parang may nagsalita.
Ah, ito may mga kambing kasi, may mga tae ng kambing.
Ayoko may kambing eh.
Ano yun?
Ay, parang may nagsalita.
Ano, ano, ano.
Parang may nagsalita na.
Kaya nga eh.
Uy! Gulat naman ako. Itim na ano.
Kalding. Sa Ilocano, tawag diyang kalding.
Itim na. Sa Bicol, ang tawag sa amin, kanding.
Uy. Uy, uy. May naglalakad.
Tingnan ito, Lods. Kung gaano kadilim yung ano.
Ang creepy. Uy, ano yun?
Tangina, grabe yun. Dito ba meron? Meron din. May naka, ang nakatira dito mga kambing na. Magkano kaya renta nila, no?
Yung mga pioneer dito.
Uy!
Dati,
Anaconda, nakakatakot din.
yung biro ng ahas.
Ay, huwag tayo magbiro.
Eh, dito tayo pumasok kanina.
Ito, wala dito. Record nga tayo dito, no? Yung ano, ito.
Dito sa gitna.
Meron ako eh. Record natin. Ang baho lang eh. Kasi puro tayo.
Yeah, sa lipat tayo sa ibang bahay pa.
Ang baho lang kasi ano eh. Ano?
Eh, dito tayo kasi dito tayo nakarinig kanina.
Ah, ito, ito, ito. Dito. Patong muna natin dito na. Kasi, ito. Mula di... Uy, putang ina ka. Gulat ako dito. Nagkasing. Gago ka ah. Gulat ako.
May stante ba yung ano mo?
May stand to.
Hmm. Hindi tayo dito.
Wala lang akong ano. Ewan ko lang. Kaya mga ano, kung nakaharap.
Pumapaling dun sa'yo.
Baka kasi may ano, tinitingnan ko muna ko yung mga... Eh.
Pinupokus sa'yo, no?
Ako, nakikita ko.
Do, iso ka dun.
Dito?
Hmm, dyan na lang tayo.
Isog natin, ganyan. Yun. Okay, kita niyo yung mukha ko, di ba, Tugang Lods? Record tayo dito. Kami ni Boss Ben, habang nagduduo, gusto lang namin marinig yung paligid, kung anong meron. Wait lang, wala pa, puta. Ano yung ibig sabihin nun?
Yan, may nadedetect siya.
Ay, na-detect siya. Dito, oh.
Gamit ang aming pang-record ay nagtanong kami
Hmm. Ayan na, dito na sa kanan mo.
Record natin.
kung meron kaming kasama sa kinatatayuan namin.
Sa likod.
Meron ba kami ditong kasama? Spirito o elemento? Pwede kayo magsalita, madidetect nito kayo. Naka-record naman kasi. So, pwede yung ano yun. Then, play.
Yan, play mo.
Natin. Meron ba kami ditong kasama? Spirito o elemento? Pwede kayo magsalita, madidetect nito kayo. Naka-record naman kasi. So, pwede yung ano yun.
Ano yan?
Hmm?
May, may ano eh.
Ulitin mo.
Natin sa likod ko. Meron ba kami ditong kasama? Espiritu o elemento? Pwede kayo magsalita, madidetect nito kayo. Naka-record naman kasi. So pwede yung ano yun. Ang puta, eh, ang daming mata oh, na nakatingin sa atin.
Then,
Oh, no. Oh, yung mga mata ng kambing nakakatakot. Nok, andito na oh.
Sige, sige.
Sige, dito natin.
Isa pa, baka sakali sumagot na dyan.
Game, diyan natin ilagay.
Play mo yan.
Naka, naka-play siya.
Ayan.
Kami ang Haunted Explorers. Pakilala kayo kung sino kayo, kung meron mo kami kasama. Kung meron, pwede kayo magsalita. Madidetect kayo nitong uh, gamit namin na ano, recording uh, machine. Wow, machine. <laughs> So yun, maririnig namin.
Hindi, okay na. Okay na, tapos na.
Haka na.
Uy!
Ito mo.
Okay mo.
Oo. Uy, gago, nandito na sa tapat natin. Una wala. Gago ka.
Dumadaan.
Uy.
Nakikita niya ako.
Puta.
Oh, Kuya Joko.
Play natin. Play, bigyan natin ilagay. Play mo. Naka-play siya. Kami ang Haunted Explorers. Pakilala kayo kung sino kayo, kung meron mo kami kasama. Kung meron, pwede kayo magsalita. Matidetect kayo nitong uh, gamit namin na ano, recording uh, machine. Uy, ba't naputol doon?
Hmm. thirty seconds lang yun eh.
Ganun.
Hmm.
Oh.
Yan na.
Kung meron man kami karap, kasama dito sa harap namin na wala.
Sarap. Play mo, record mo na. Kasama ka ba namin ngayong oras na to?
May slope, oh. May slope siya, no? Kaya sumasabay.
Hmm.
Play natin.
Kasama ka ba namin ngayong oras na to?
Yun.
Ay, parang may slope kasi siyang nap, ano ko.
May bulong, no? Hindi, tsaka may bumulong parang parang may gumanon. Micro.
Press to play. Ito rin siya.
So yun, parang meron na kami medyo na-capture na ano, salita. Sana meron.
So baka mas makakuha pa tayo mas malinaw. Kasi record lang to. So ibig sabihin pag record, may sasabay talaga.
Mm-hmm.
May sasabay na ano sa amin kung meron man, di ba? Hanap tayo ng ibang ano, pwesto.
Pwesto? Ah, sige, hanap tayo na yun.
Habang naglalakad tayo, pwede natin play to. So ito, di ba?
Mm.
Oh. So ayan, Tugang Lods.
At dahil wala kaming malinaw na na-record na sagot, ay nagpasya kaming ikutin na ang buong paligid habang nire-record ang audio nito.
Naka-record pa ba? Naka-record pa naman eh.
Dito sa dulo. Ay, dito ko nakakita ng
At habang nag-iikot kami, ay parang may naaninag ako bigla sa isang bahay na tila anino na hindi ko maintindihan.
Ano yung tunog? Ah, ito pala. Hawakan ko. Putang ina, papraning ako ah.
Dito tayo muna ulit.
Knock, knock, knock. Wait lang ha. Wait lang, wait lang. Ilan mo nga. Ano meron dito? Ano to? Ba't di na nag-iilaw? Ayan. Dito tayo, knock. Dito tayo. Parang iba dito yung pakiramdam ko. Tabi-tabi po.
Gumapang sa katawan namin ang kilabot nang marinig namin ang isang malinaw na hello gamit ang aming pang-record.
Magandang gabi. Iba pakiramdam ko, sorry ah. Pero ito, play muna natin yung kanina. Ito muna. Oh!
Ooh!
Dito natin, baka ano lang.
Hello!
Oh! Putang ina mo!
Hello!
Gago ka.
Uy, <laughs> kinabutan ako, putang ina.
Putang ina mo. Isa pa.
Okay ko.
Paano ba yun i-save? Paano ba yun i-save?
Um,
Paano i-save?
nandito ata kaya yun.
Gago. Ayan, save. Save natin. Tapos ito record. Oh, yun. May pumapalo siya na ano. Record. Nakasave na yan?
Hmm, ata.
Oh, puta baka mawala.
Patik, check ko sa akin kung magsisave.
Hindi, i-play, play muna natin. Tapos i-record natin ito. Ayan, ulitin namin. Kasi parang, kung hindi kami nagkakamali, ang pagkakarinig namin, hello eh. Ito natin.
Hello, di ba? Hello, di ba?
Putang ina mo!
Sa dulo ng na-record namin na
Galing tayo dun eh.
Ay, meron pa.
audio ay parang merong nag-growl na hindi namin maintindihan kung ano ito.
Yung huli.
Narinig mo? Ayun, parang...
Ay, kinabutan ako.
Ulitin mo nga ulit. Pakinggan mo na ka. Seryoso, pakinggan mo. Para mas marinig. Hello?
Yun ang ground.
Parang ground nga narinig ko.
Oh, gumagano.
Dito, pero hindi pa yan dito Tugang Lodge sa loob nito ah. Subukan natin dito. Hindi ko maano, wait lang. Yung ilaw. Patayin ko muna to para...
Lamok.
Yan.
Sulit na na. Putang ina, nag-ilaw na.
Solid yan. Uy, ano nangyari dito sa cellphone? Nagbalag-balag.
Gagi.
Tapos na yan pag ganun.
Tangina, nag-ilaw. Tangina, solid na.
Whew!
Bagong up lang namin yun.
<laughs> Creepy.
Pero chinek ko naman siya kung talagang para siyang legit na ano.
Creepy. Legit siya.
Pares lang siya sa yung recording lang sa cellphone.
Legit siya, no? Kasi record lang siya.
Oo, record talaga siya. Wala akong pwedeng ipasok na salita doon.
Oo, wala siya. Parang este. Nare-record nito yung pinakamababa. Medyo ano lang kasi, isa patahimik lang tayo. Ako yung maingay eh.
Ikaw ba yung kanina? Pwede ka pa ulit magsalita.
May insekto sa likod ko. Ayun na yan. Play natin.
Ikaw ba yung kanina? Pwede ka pa ulit magsalita.
Sa parteng ito ay gumamit na ako ng dual cam para kita ang harap at
Hindi ko marinig ko dun.
Ang duwa.
likod namin kung meron mang
Balik tayo dun.
Dito magdaduwal.
mahagip.
Dalawa, sigurado. Ire-record ko pa din ha.
Hmm. Dito banda ko yun, naglalakad tayo dito eh.
Yan. Dito.
So dito tayo po.
I-dual natin para kita ko. Ay puta, hindi. Paano ko mahawakan yung flashlight? <laughs> Ay, hindi ako makahawak ng flashlight. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Hindi na eh, kasi.
Ito, ito. Yan, kaya mo dyan. Para, yan. Ito kasi Tugang Lods, kung makakita nyo, ayan o. Ayan mismo, ito sa likod namin ni Boss Benok. Ito naman yung sa harapan namin. Hanggang doon sa pinakadulo na yon,
Play natin.
abandonado, walang nakatira.
Hmm.
I-play natin. Dual natin para kita ko. Ay puta, hindi. Paano ko makahawak yung flashlight? Hindi ako makahawak ng flashlight. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Hindi na eh, kasi.
Ito, ito. Ayan, kaya mo dyan. Para,
Wala.
wala, wala. Saan ba? Dito tayo lakad papunta doon. Dito ba o dito? Tumagsak.
Dito, dito.
Dito. Dito natin subukan. So ngayon, Tugang Lods, habang may flashlight din si Boss Beno.
At habang tinuturo ko ang kahabaan ng abandonadong village, ay bigla kaming nakarinig ng parang iyak ng isang babae at doon ay bumalot ang takot sa aming katawan.
Ang dami kasing ano, insekto umaano sa leg. Ito yung, ha? Ang tamis.
Uy. Narinig mo yun?
Putang ina mo, ano yun?
Ang tamis. Putang ina mo, ano yun?
Narinig mo yun?
Parang umiiyak babae.
Oo.
Sige, naka-record yun, di ba?
Hindi.
Hindi naka-record, sayang.
Eh. Gago, kinikilabutan ako.
Putang ina mo! Kanina may naghilo kayo, may parang babae nun.
May umiiyak na babae, gagi.
Putang ina. Creepy naman yun. Pag meron tayong narinig, walang tatakbo na ka.
Oo.
Ayan lang natin.
Ah, sibat na lang tayo pag ano.
Dito na tayo dadaan.
Hmm.
Sige. Ayan.
Gago, kinikilabutan ako.
Ay, hindi mo nakuhanan.
May umiiyak na babae, gagi.
Hindi natin nakuhanan. Sa video, sa video, dito natin malalaman pag nag-edit tayo.
Hmm.
Pag meron tayong narinig, walang tatakbo na ka.
Ah.
Yan na natin. Ah, sibat na lang tayo pag ano. Dito na tayo dadaan.
Naririnig mo. Kalabog.
Sinubukan pa rin namin na makipag-usap, subalit wala naman kaming nakuhang sagot sa mga tanong namin.
Lang yan. Nakaduwal ka mo. So makikita natin sa likod.
Ayan. Habang nag-ano kami, lakad-lakad.
Tama ikaw dyan sa ano? Sa ilaw.
Pwede ka ulit sumabay magsalita.
Oo. Creepy ka. Oh. Yan. Susuluhin ko sana ito. Puti buti kampi ko sinolo.
Huwag na, ako rin.
Dalawa. <laughs> Buti lang sabi mo, ano tayo? Dalawa.
Nag-ano kami, lakad-lakad.
<laughs> Dalawa tayo, umayag ka.
Pwede ka ulit sumabay magsalita.
Nagpasya na kami ni Boss Benok na lumabas
Rinig na rinig na daw kahit
Ay,
na sa
maano.
ina.
nakakatakot na abandonadong village.
Ano, okay na to. Putang ina.
Ito yung may narinig tayong may tumunog.
Hmm.
Wala, wala namang sumilip, di ba?
Wala naman. Ako.
Wait lang, wait lang, wait lang. Abot ko lang. Meron ba dyan? Wala naman eh. Record lang, record. Record. Hmm. Yan, naka-record lang tayo.
Hindi ko natin subukan mag-record. Yung mga puno.
Dilim, dilim, dilim. Sa likod natin. Ito yung harapan. Yan, ito yung likod. Kita niyo. Ganun kalala yung dilim dyan, oh. Oh, hindi namin alam kung meron kung ano man dyan. Kung ano yun.
Putang ina mo, nagulat ako.
Ano yun?
May insekto.
Sekto.
<laughs> Naano tuloy yung camera ko. Hindi ko natin subukan mag-record.
Uy, putang ano, ano yun?
Hindi, baka manok yun, kuya.
Manok?
Hmm, di ba may manok dyan isang araw?
Oh, bakit nandito to? Record ko habang naglalakad tayo, ha.
Hmm, sige siya.
Putang ina, iba yung ano, ah. Baka malaglag pa tong ano. Dito tayo. Dito kami dumaan, Tugang Lods, eh.
Ang dami ng kambing.
Uy, uy, putang ina. Ano yun? Hayop na yun. Manok yun.
Siguro.
At habang naglalakad kami palabas, ay tuloy pa rin ang pagre-record namin
Kakaba.
Uh-huh.
at umasa
Grabe naman yun.
Maliit lang talaga, hindi talaga explore.
na meron pang makukuha ito.
Hindi Tugang Lods.
Yung pula, oh, nakatutok pa din sa atin yung pula. Oh. Ano ibig sabihin ng pula? Nasa center?
Nasa kasama natin. Tayo yun eh. Yung sa gitna niya, yung pinag-iikutan ng radar.
Tayo yan na pula? Ano yan? Na pula na yan.
Ewan ko. Ayan na. Nung paiwan na oh. Pero sa likod natin, gago.
Oh, nawala na. Gago. Play nga natin.
Eh, bukas na to.
Brownie, ano ka ba? Bigyan kita manok.
At dito ay tinapos na namin ang aming vlog at agad naming pinarinig kina Paolo the Explorer at Certain T V ang mga nakuha
Eh, mga
Ano yun?
naming paranormal evidence.
Tugang Lods, maraming maraming salamat.
Gago, may na-captured kami.
May na-captured kami. Ano yung mga nok?
Nag-hello.
Tugang Lods, maraming salamat. Oh, natapos din namin yung Boss Benok. Pero iba, nakakaba. <laughs> Pero maraming salamat sa panonood ng Tugang Lods. Doon namin ni Boss Benok. Creepy yun, yung may narinig kami. Thank you, Tugang Lods. Appear! Subscribe para muna kay Boss Benok, kay Sir Teng T V, kay Paolo the Explorer,
Legit setting, yung ano, yung ilaw.
Kaya sabi sa'yo, mas okay na nga yung anong yan.
and kina Boy Patatas, kina I M G, and Mandaragat on the go. Thank you, Tugang Lods.
Mas o,
Salamat,
Ah, ito.
mas okay na yung, mas okay na yung recording.
Appear!